<laughs> Ayito can do it.
Ay, juice. Tagay kayo.
<laughs> Nagmamari.
<laughs>
Oh, grabe.
Fried chicken mo.
Wow. Something <laughs> naman.
6 na kilo.
Mami, you're part of the team.
Ayan mga kabeshi, nandito na tayo sa exciting part ng pagmamarinate. At dito na po ako naghiwa sa labas. Maghihiwa muna ako ng kalamansi ng mga ingredients. Tapos si Daddy naman ang magtatadtad ng manok. Ito pong kalamansi ay 1 kilo na.
Isang kilong kalamansi.
1 kilong kalamansi po. Next time, bibili na lang ako nung ano. May nabibili na ngayon ay yung bote, de bote na.
Na.
Ang mga kalamansi bigana.
Ah, oo nga, no. Yes.
Si Bobby po ay at saka si Ay kakagising kaya aking pinasikaso muna kanina.
Wow, medyo maano, Mami.
Medyo
Medyo maingay sa iyong likod, maraming motor.
maraming motor. Dito po tayo sa may tabing kalsada. Busy po ang lahat. Si Nakayami ay nagluluto naman ng adobo.
Eh, pangapunan.
Panghapunan natin mga kabeshi.
Kaya si Mami dito na pumesto.
Kaya po dito na ako pumesto.
Dito naman ay piyesta. Ay parang bagong taon. Sa lakas ng motor.
<laughs> Lalakas po ng motor.
Kala mo na may bagong taon.
Yes. Testa pero akala may bagong taon han eh.
Oo. Oh, 1 kilo, Mami.
1 kilo ito.
Pwede mo na sigurong pigain.
Pigain ko na.
Oo, at baka
Baka isang baso na ito. <laughs>
hindi, ibig sabihin baka mahulog yung iba. Ilalahat natin yan, Mami.
Oo, para masarap, mas malasa.
Oo.
Citrus.
Sila ay nakaredy na rin, naghihintay lang ng gasol.
Ah, oo. At ginamit pa ni Nakayami.
Pero ang alam ko may isa pa.
Ay, nasa na kaya is?
Kailangan nyo po ng gasol na, hindi pa naman. Ah, okay.
Sarap ang ating upo dito at si Daddy ay naglinis.
Alin po?
Mga kabeshi, kanina po.
Ay, sis!
Ay kanya itong inisprayan. Lahat ito ng pressure. Sige po, pwede po.
Ay, yung basula ay pakian. Kala ko may kukunin. Okay na po yan. Kasya na kayo dito ah. Oo.
Mantika, ay yung ano ah, patuyo.
Sige, lagay mo na dito ah. Sa akin na yung lahat. Oh. Lalagay na natin ito lahat at hindi pa po. Doon naman sa likod. Ayan, ay yung nagluluto ng mga pork ni tatay. Ayan po ang kanyang mga rekado na pinamili namin ni Mami Janet sa bayan.
Oo.
<laughs>
Kasama namin si Asang, kaya
Yeah. Kapag ka po may kulang ay sabihin lang ninyo. Yan. Si Mami Janet naman dito ah. Yo. Para kang part of the team.
nilalahat ang part of the team naman.
<laughs>
Certified.
Next time po, pagkakailangan ninyo ng tauhan, tagahilis po ng kalamansi, uwa.
Magluluto. Oo. Marunong na po ako maghilis.
<laughs> Pag kailangan ninyo ng tagahilis ng kalamansi.
<laughs> Protege, Daddy.
Yeah.
Pwede na akong i-hire dito.
Hindi po pwede ang sibuyas at ito iiyakin.
<laughs>
Kalamansi lang ang pwede. Ayan po, hindi pa rin tapos ang 1 kilo na kalamansi. Ayan si Mami, pinipiga na.
Yan na tayo, mga kabeshi.
Parang ano naman.
Juice.
Parang New Year naman.
Parang New Year na.
Iya, pakaingay ng mga motor.
Eh, mamaya yata may boxing doon ah.
Oo, nagsisimula na.
Ah, hindi ka na pumunta.
Ay, pupunta ako mamaya. Pagkakain. Yun na yan.
Ako din ay pupunta.
Ay, kata, hanggang gabi pa iyon.
Pigang-piga, Mami, ang gawa mo talagang walang ano.
Sayang naman ay.
Oo. Mahal din po yan.
Mahal ang isang kilo.
Kalamansi. Gawa ng dapat po ay lemon. Ay wala dito masyadong lemon. No? Puro kalamansi po dito sa probinsya.
Oo. Kilo pati natin, Daddy.
Oo, parang kakaunti lang ano eh.
Kalahati. Kaunti ang juice.
Kakaunti nga pala yun. Feeling niya ay siya kasama nung team doon na.
Member of the team na.
<laughs> Official ano, official chef.
<laughs>
<laughs> Nakikiano dito, nakiki-team up.
Nakikita pa.
Yeah.
Kailangan ng magtatadtad ay maghihiwa. Ito.
Andito si Andres.
This is calamansi. Andres, Mommy.
Sabi, Mami, what are you doing?
Mommy's squeezing to make it juice.
Oh.
This is juice, yes. Calamansi juice.
Mami, what are you doing? Sabi ni Andres. <laughs> Ay, you can do it.
Mama Ay, you can do it.
Don't do it. Let Mommy do.
Mommy's job.
Yes.
This is Mommy's job.
Don't go outside, ha? It's raining.
It's raining.
Aba, madami rin pala, Mami.
Dami din.
Oo.
Mga isang kilo.
Grabe yan ay purong juice eh.
Puro.
Asim na yan. Ano, kaya mo pa ako na?
Kaya ko naman.
Baka mami, ano na yung kamay mo, manhid.
<laughs> Yung manhid na, ano.
Yung manhid na, hindi mo na, oh, hindi mo na maiganon. Wow, matatapos na si Mami.
Yeah.
Puno rin ano eh. Pupuno rin. Eh nga tamot, baka matapon pa eh. <laughs> Sayang naman. Eh, si Mami tapos na.
Yay! Diyan na si Nerlin.
Dito si Nerly and Seth.
Yes! Na. Juice. Tagay kayo.
<laughs> Magmamarinate ng ano, fried chicken.
<laughs> Hindi, joke lang. Magmamarinate ng fried chicken.
Wow. Hello, Ay.
Kay ano, magbubuko salad.
Oh,
Opo.
What? What? Pasok. Okay, Mami, my turn. Ipagtatadtad na kita.
Ah. Galing.
Ito na. Ayan mga kabeshi, papasok ko muna itong aking pinigang kalamansi. At baka po matapon ay.
Ayan po, at ako na magtatadtad.
Laki! Parang hindi ko kaya hawak.
Ha? Oh, grabe.
Fried chicken mga kabeshi. Pero ito itatadta rin natin pang fiesta.
<laughs> Pwede kayang buo?
Kaya nga eh.
Hindi, tatadtadin ko na.
Hindi pwede. At kinuha ko si Daddy ng lagayan. Yan, dito na lang sa malaking ano, kaldero. Yan po. At ang sabi, ang bilin ng lahat, ni nanay, ni tatay, ni Ate Nels, ni Bunso, ay kapag piyesta daw ay yung mga tamang, yung chop mo daw ay mas maliit dun sa usual, Daddy.
Ayo.
Huwag mo daw kakalimutan. <laughs>
Gusto mo yung parang mang inasal?
Ay, <laughs> mga inasal naman.
Mang inasal.
Ayan, mga ganyan. Okay na yan. Yan, ayan.
Parang bite size na.
Oo. At ito naman ay i-coat ko pa ng, ano tawag dito?
Ay, may harina pa.
Oo, harina at saka yung iba pang ano natin. Yan. Lalapit ko itong kay table. Sakto mga kabeshi.
Sila may magandang itak.
Yan pala yung sa kanila din, han eh, yung itak.
Oo, sila kompleto rin ang gamit.
Oo. Buti at nakahiram si Daddy ng itak dun po sa kanila.
Naka-extra ako ng malaking itak.
Oo. At
Kung hindi, kata dito eh.
matagalan eh.
Oo.
Maano po yung kanilang itak. Magaling.
Kaya pala ito ay kuyan ay nalabas na eh.
Matalas.
Hindi okay lang. I'm not sure with this one.
<laughs> Ito na si head chef. <laughs> Head chef natin. Madami nga Daddy ang isang ano, manok.
Oo.
Madami ito. Kaya ano iyan. Meron pang isahan eh.
Okay.
Isa pa lang ito oh.
Isa pang ganyan.
Isa pang ganito. Bale, tatlo po yung aking binili. Tatlong malalaki. Mga dalawang bilao po yun ay. Magaling na din yung mga magtatadtad talaga, Daddy. Pag bumibili tayo sa Save More, ang bilis, no? Ang bilis.
Almost done na po si Daddy. Malaki po ang manok, han eh.
Dalawa lang ay, puno.
Ah. Ito na po lahat mga kabe. Oh, malaki nga pala yung manok, han eh.
Kulang-kulang. Marami na ito inihahan eh. Fried chicken.
Marami andito si Ate Ine.
Okay, Mami, your turn.
Okay, magtatatad ako ng bawang sibuyas.
I'm done. Salamat po sa inyong itak.
Hugasan lang ni Daddy ito at aking mag-ano ako ng bawang at sibuyas.
Ba si Mami Janet, hinuhugasan na yung ano, yung manok.
Dito po sa Patika. Diba?
At imamarinate na po. Kaya si Mami Janet. Ay, maghain ka. Kakain daw muna.
Pero kaya po naman makakatulog.
Ay, maghain na lang dito ini sila. Ay, paghain na lang natin na eh. Ba si Janet, oh, busy busy. <laughs>
Wala, yan eh.
Sabi ko, kain muna. Ay, Mami, kain muna. Nakaluto na sila AK. Sineset up ni Eric yung gasol. Wow. Something <laughs> naman. Mami, you're part of the team. Hindi daw sila matutulog ba? May hindi ibig sabihin ikaw din. Puyatan, no? Puyatan daw kayo. Wow!
Parang mga pressure pag ano, nagluto sa mga cook at ano.
<laughs> Pinagluto ni AK yung mga ano, chef. What?
Kung karne matigas mo talaga.
I'm not sure with this one. <laughs>
Yun ay
Marinate din. Busy po. Busy. Wow!
Part of the team naman.
pasuyo nga ba ng posporo sa nanay? Tindahan.
Muna ay kumain na bago ninyo isaklang. At lalamig po ba ito? Ah, ah. Lalamig na. Tikman ninyo yung <laughs> kung papasa.
Pasado yung tigas na hindi.
So ayan mga kabeshi, ito po ay nahugasan ko na. Bali, ilalagay ko na po itong natadtad natin na bawang. Yan. Saka sibuyas. Tapos ay lalagyan ko na rin ng asin. Lagyan na natin ng asin mga kabeshi. Tapos ay lalagyan na po natin ng paminta. Yan, at hahaluin ko na mga kabeshi.
Tapos ilalagay ko na rin yung kalamansi. Tapos ay ilalagay ko na itong ating kalamansi. Yan. Oh, dami. Napalagay pa pati yung buto. Yan. Tapos ay i-ref natin ito overnight mga kabeshi. Ayan na po. I-ref na natin ito mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, pagkatapos po naming <laughs> mag-marinate, nandito naman kami sa barangay. At mayroong boxing match.
May boxing.
Bale, oh, si Tito Becca ang
Announcer.
announcer. Hindi pa nagsisimula.
O baka nagsimula na, tanong natin dito.
Tatanong daw ni Daddy kung nagsimula na eh, parang hindi pa. Hindi pa daw pala talaga nagsisimula. Nagmamadali pa naman ako. Sabi ko, yakag-yakag ko na si Daddy ay.
Tinanong ko dito at siya ay kanina pa. Sabi niya, wala pa naglalaban kahit isa.
Oh. <laughs>
Inaayos pa nila ang mga ano, ang mga rules and regulation.
Ah.
I will praise God's name in song and glorify him with thanksgiving. Psalm 69:2-30 NIV.